So, wala akong mapaglagyan ng bike, ay ng ano ko. Kaya, ayun. Dito lang sa hahawakan lang natin. Medyo maninigas yung mani ko nito guys. Charot. Medyo magalaw lang, pero carry bells lang. So, ayan. Yeah. Kaya guys, mas lalo ko itong mai-enjoy. Medyo hindi na siya gaanong malamig. Kanina kasi sobrang lamig kasi gawa ng mahangin. So, magbabike ako papuntang bus station or papuntang park na lang. Pero try kong pag may bus, papunta dun sa park na gusto kong puntahan at magbabus na lang tayo para mabilis. So, titingnan natin mamaya kung magkano yung bayad natin sa bike. Mabilis lang naman siguro, nasa 20 minutes lang siguro. Ayun, nilalamig na naman ako kasi nga malamig talaga. Oh my God, wala pa akong face mask. Kaya nga kanina yung isang Chekwa or Taiwanese na nag-aabang ng bus sa may labas ng dorm namin, ay nagtatanong kung bakit wala daw ba akong face mask. Oh my God. Sana gumanda yung panahon ngayon. Hindi siya umulan. Pero makulimlim nga lang, guys. Yun. Oh. So wait lang. Gawa na malapit na tayo sa may stoplight. So actually guys, everyday off ko naman, lagi akong nag-jogging, nag-walking papunta sa palengke, sa park, ganun. Kasi nakakatamad din na nakahilata ka lang buong araw sa higaan mo, di ba? Oh, dapat pala nag-face mask ako. God.
Bakit ang bagal ng bike ko? <laughs> Buti na lang wala pang gaanong mga dumadaan bus, taxi. Kasi medyo maaga pa talaga ako. Oops. Ayun, inabutan ako ng stoplight, guys. Wait lang. Ulit. <laughs> May bus, yung bus, naabutan pa ako ng bus. Paunahin na lang natin yung bus kasi yung pila. Dito ako pa. Sarap. Sarap ng hangin, guys. Sobrang lamig. Hair bells na. Hindi ko yung, ito pa yung daan. Hindi tayo dumaan sa tamang, ano talaga, sa tamang daan. <laughs> Baka maligaw tayo mamaya, hindi na tayo makauwi ng dorm. Medyo malayo pa pala sa bus station yung pag-iiwanan ko ng bike. Oh my God. Dapat pala nag-bus na lang ako. Pero okay lang. Oh my God. Dapat pala dun ako sa may ano. Maganda yung view na daan dyan. Sa mga bahay na ano, parang nasa Paris ka. Europe.
Ang dilim pa rin no, 6:30 na eh. 20 minutes na ako nagbabike. Sakto lang kasi dumadaan yung bus sa dorm namin around 6:30. Ganun. Ang ganda dito guys kasi tahimik lang. I'm almost 6 years working here in Taiwan. <laughs> Charot, English yun ha. Ayan, 6 years, almost 6 years na pala ako nagtatrabaho dito sa Taiwan. At iisang company lang din. So yearly nga pala guys, tumataas yung salary wage dito sa Taiwan ng 1,000. So di ba ang ganda? By the time, ay, nung time pala na nagpunta ako dito is ano lang eh, nasa 21,000 NT. Pero this time, this year, 2024, 27,000 NT na yung salary wages dito ng isang factory worker sa Taiwan. So, di ba, nakakatuwa lang. Ayan, malapit na ako. So, sa mga nag-a-apply dyan at gustong mag-abroad talaga, i-go nyo lang, i-push nyo lang yan kasi wala nang mawawala kung ita-try natin, di ba? Sobrang hirap nga mag-apply ng trabaho dyan sa atin sa Pinas para makapunta ka lang sa ibang bansa. Pero go lang ng go hanggang makaalis ka ng bansa. Para din naman yun sa katuparan ng ating mga pangarap, sa family, yun. Yun talaga yung isang purpose kung bakit tayo nag-abroad, di ba? For family. So, ang daming bike. So, nandito na tayo. Iiwan ko lang yung bike ko dito. Ayan. <laughs> Hindi na ako makaalis. God, sakit. So, titingnan natin guys kung magkano yung binawas ng Yoyo card natin. <laughs> Ayan, dito na lang natin iyan. Iwanan. And then, yung gagawin natin guys, itatap lang natin tong ano natin, card natin. Wait lang. <laughs> Ayaw eh. Nakalak pa ba siya? So, itatap lang natin to. Ayan. So, once na, ayan. Ay, hindi ko na natingnan guys kung magkano yung binawas. Basta yun na yun. Bakit tumutunog pa siya? Okay. And done. 459. 459. Siguro nasa 18 lang yung binawas guys. So, ayun. Maglalakad na tayo papuntang. Ayan lang guys.
Bakit hindi pwedeng ay, pwede naman siyang mapahaba ganon. Ganon, ganon. Para